Ito lang po yung simpleng explanation mga idol. Ito po yung pang F I. Gaya ng sinasabi ko, K Y Z po yung pang F I. K P H naman po yung pang carb type. Ito po yung pang F I. I-explain ko lang po. Ito yung clutch lining ng F I. Yan, para malinaw, meron po siya nito. Kung ipapasok pa natin dito sa clutch housing tong original niya, hindi siya basta papasok. May tamang ano po to, may tamang pwesto. Yan. Ito yung tamang pwesto niya. Dapat itong anong to, itong may spring, katapat po yan dito. Yan. Hindi pwedeng dito mapasok yan. Hindi pwede dyan. Dapat dito. Papansin nyo ah. Yan, di ba ito? Itong may spring, dito natin itatapat. Yun, pasok. Diba? Kagandahan dito sa clutch lining ng carb type. Ito yung pang carb. Diba wala siya nito? Ito pang carb. Kahit saan mo pwesto yan, papasok yan. Kahit pa ganyan, kahit ikot mo ganon, kahit ikot-ikot mo yan, ayan, papasok yan. Tapos ikot mo ulit, isa pang ikot, papasok ulit. Ikot ulit. Oh, wala siyang tamang, wala siyang dapat sakto. Hindi ko tulad nito na meron siyang tamang pwesto. Ito, kahit anong pwesto niyan, papasok yan. Itong carb type. Ipapasok sa F I. Ulit, ulit tayo ha. <laughs> Yan. Yun ang kagandahan nitong pang carb type. Pang F I, may tamang pwesto yan. Hindi yan papasok kapag ka ganyan. Ito mo, dito siya nakasuksok. Hindi papasok yan. Ilipat natin siya dito. Yun. O, di ba? Pasok. Ayun lang. Simpleng tips lang mga idol. At yung mga basher, bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> So, yun.
Kahit pa sabihin na gusto rin subukan eh.
Oh, di niya, di niya pa nasubukan siguro. So yun, wala naman tayong masamang intention sa video na yan mga idol. So yung kung tatalon siya ng tulay, yung basher na yon, eh, bahala siya sa buhay niya. <laughs> Gusto lang natin magbigay ng simpleng tips. Ang magbibenepisyo naman yan, eh, tayo rin. So yun lang. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye. Boy Martilyo. Alright.